Kung nakikita mo yung kumakain na yan, yung mga yan, yung kumakain na yan. Hello Philippines, hello world. Naghahanap ka ng yung mga kinakain nila. Tingnan natin kung ano yung kinakain nila. Kung naghahanap ka ng tinatawag na, ako, masarap to eh. May sabaw to eh. May kapartner to eh. Kung naghahanap ka ng pares, ito yung tinatawag na pares ha, kung saan makikita mo yung noodles, yung sabaw. Lechon ba to?
Opo, lechon kawali po.
Lechon kawali at yung sisig. Naku, kung naghahanap ka ng ganitong pares, yung may lechon kawali, may sisig, yung may inihaw, yung chicken, yung may itlog, at may tinatawag na, masasabi na, meron ba rin kayo nito? Yung mga tinatawag na to? Nandito? Available ba ito mga to? Boneless chicken inasal, of course, yung beef mami pares, chicken mami, double meat mami, bulalo mami, at yung sizzling bulalo pares, yung sizzling beef pares, sizzling chicken. Naku, napakarami pa, pati yung sisig. Naku, meron din sila tinatawag na, same din naman to, no? Same din, no? Same din, no? Naku, same din, ha? Naku, kung naghahanap ka niyan, ha? Of course, kung gusto mo kumain ng beef, mami pares, yung sisig, yung inasal. Naku, punta natin barbecue. Tingnan natin barbecue dito. Yung barbecue, tingnan natin. Parang ang daming barbecue to. Masarap ba yung barbecue mo?
Masarap po ito.
Anong klaseng barbecue yan?
Chicken po.
Naku, chicken. Naku, eto, napakaraming barbecue ito makikita. Napakarami talaga barbecue chicken. Ay, <laughs> isa lang. Bakit isa lang? Bakit isa lang?
Isa lang pong order.
Pero masarap yung chicken nyo.
Pero masarap po. Panggabi po, sa gabi po, marami po.
Sa gabi, marami.
Marami pong kumakain.
Hanggang anong oras ba kayo open paggabi?
Paggabi po, 5 o'clock open na po.
Ng hapon.
Hapon.
Hanggang
Hanggang 7 na po yan.
7. Ano pangalan mo?
Claire po.
Claire, sandali lang. Nako, 5 hanggang 7. May beef pares, mami. Teka muna. Lagi ba kayo kumakain dito?
Opo.
Masarap ba yung beef pares?
Masarap po.
Anong in-order mo ngayon?
Chicken po.
Chicken? Naku, hindi pa ako papayag.
Chicken.
Ikaw, anong in-order mo? Anong in-order mo? Ay! <laughs> Anong in-order mo?
Lugaw po.
Lagi ba kumakain? Ay, may lugaw din sila dito. Lagi ako kumakain dito.
Ngayon lang po.
Ngayon lang po. Ano, masarap ba yung lugaw? Naku, masarap yung lugaw. Lugaw, beef pares, mami. Iba-ibang klaseng pwede mong kainin dito. Naku, abay, huwag na natin patagalin to. Ma'am, excuse me nga. Saan ba kayo matatagpuan? Imbitahan mo silang kumain dito.
Dito po sa Arquiza Pares po.
Saan nga? Huwag kang galaw-galaw!
Dito si nanay na lang po. Si nanay na lang.
<laughs> Nanay, saan ho kayo dito matatagpuan at imbitahan niyo silang pumasyal nga dito?
Arquiza Pares, Roxas Boulevard.
Corner, Roxas Boulevard, Arquiza, Pares.
Opo, opo.
Of course, yung mga pares ba niyo dito? Hanggang oras kayo, anong oras kayo nag-open talaga dito? At hanggang anong oras kayo?
24/7 po.
24/7. Ilang taon na kayo nag-beef pares ngayon dito?
Mag-aapat na taon na po.
Anong pangalan niyo po?
Rebecca, Nanay Becca.
Nanay Rebecca! Diyan ka muna. <laughs> Ayun na, tinatawag na beef pares, mami, of course, sisig, yung mga tinatawag na mga sizzling na yan at yung mga inasal na yan, matatagpuan sa, of course, ha, Arsenio Lacson, kung galing ka ng MS Del Pilar Mabini, <laughs> Kumakaway. Ayun ha, kung galing ka, dire-diretso lang yan. Kung galing ka ng Mabini, galing ka ng MSL, dire-diretso yan dito, Arsenio Lacson. Of course, corner siya ng tinatawag na service road ng Roxas Boulevard. Napakalapit lang dito sa may kabila lang ng Luneta, kabila ng Kalaw lang. Arquiza, Arsenio Lacson, Pares, Mami, Bulalo. Mama, mama, mama. Pares, Mami, Bulalo. Babay naman tayo, babay naman tayo. Bye-bye. Arquiza Pares. Mwah.